Sa video na to ipapakita ko sa inyo ang mga sanhi ng init ng panahon. Ayan, tingnan nyo ang mga, pati ang mga damo sa amin na mamatay. Wala nang makakain ang aming mga hayop. At yan, nahirapan na po kami sa init ng panahon. Dahil dito natutuyo na ang aming lupa. Ayan, dito po tayo ngayon. Una-una dito sa ating sibuyas. Pa- ayan ang aming mga sibuyas na tuyong-tuyo na ang kaniyang lupa. At ang sibuyas ay wala nang dahon na natutuyo na. Ayan. So kung matagal pang umuulan sa susunod na buwan, wala na kami wala na kaming maharvest. Wala, wala na kaming maharvest kasi wala nang sibuyas namin. Natutuyo na. Halos uh, wala nang dahon na natutuyo na. Yan. Halos mga dalawang buwan nang walang ulan at malakas pa ang init. Tingnan nyo guys, pati mga damo tuyo na. Sobrang tuyo na ang lupa at masakit ang init. Ayan. Paano sa susunod na buwan, paano ang aming har- wala na kaming tanim. Ito, konti na lang ang kaniyang dahon. Kinakain pa ito ng uod. Okay lang kung mainit ang panahon kung walang uod, pero kapag mainit ang panahon, sabayan ito ng uod. Dahil ito, uh, mabilis na mamatay ang aming sibuyas. Tuyong-tuyo na. Yan, tingnan nyo guys. <clears throat> Pati sa mga kapitbahay, ganun din ang nangyari. Kinakain ng uod ang mga sibuyas. Paano kaya to kung hindi pa umuulan? Ayan guys, pati sili namin na kanyang bunga na naapektahan sa init. At ang, ang aming talong na natuyo ang kanyang bunga dahil sa init.
Yan ang pinakamay ang problema sa mga magsasaka pag, kapag init ang panahon. Yan, pati kamote namin guys, na yellow na, nauuhaw na, nauuhaw, malapit nang mamatay. Ayan, uh, pati ang mais namin na laos ng kanyang dahon, malapit na siyang mamatay. Uhaw-uhaw na, nauhaw. Pati ang sayote ko guys, simula nang na tuyo, tuyong tuyo na. Marami nang namamatay dito sa aking sayote kasi sa init ng panahon, dalawang buwan nang walang ulan at natutuyo na ang aming kalupaan. Sobrang tuyo na, kahit five, five pesos kayang ilunok. At